Labor Day, ito ay araw ng pagkilala, ng paglaban, at ng pagbibigay halaga sa bawat manggagawang Pilipino. Pero alam mo ba ang kwento sa likod ng araw na ito? Balikan natin ang kasaysayan. Taong 1903, libo-libong manggagawa ang nagtipon sa Maynila. Lumakad sila mula Tondo hanggang Malacañang, hindi para magbakasyon, kundi para ipaglaban ang karapatan nila bilang manggagawa. Ito ang simula ng Araw ng Paggawa sa Pilipinas, isang araw ng pagkilos, hindi lang pahinga. Bawat araw, milyon-milyong Pilipino ang gumigising ng maaga, sumasakay sa masisikip na jeep, pumipila sa tren, nagtatrabaho ng mahabang oras para lang may maipakain sa pamilya. Hindi madali ang maging manggagawa, pero sila ang haligi ng ating ekonomiya. Sila ang bumubuo sa bawat gusali, produkto, serbisyo at tagumpay ng bansa. Tuwing Mayo 1, hindi lang ito selebrasyon. Ito rin ay araw ng panawagan para sa makatarungang sahod, seguridad sa trabaho at maayos na benepisyo. Kasama rin dito ang boses ng mga overseas Filipino workers, ang mga modernong bayani na nagtitiis ng lungkot at layo para lang maitaguyod ang pamilya. Ang Araw ng Paggawa ay paalala na sa bawat tagumpay ng bansa, may manggagawang Pilipino na nagsusumikap sa likod nito.